Magandang hapon po sa inyong lahat mga mamish at samahan niyo naman ako ngayong araw. Ilang araw ko na nga din tong nilagay sa basket namin at buti na nga lang talaga ay nalinisan ko na.
Na.
Heto nga yung mga tsinelas namin na sinusuot nga namin to pang araw-araw. Hindi ko nga to naisabay dun sa kurtina namin kaya naman heto nga't finally ay nalinisan ko na.
No.
Bumibigay na nga tong mga tsinelas namin pero hindi ko pa nga din to may let go dahil nasusuot pa nga. Heto nga yung mga tsinelas namin na binili nga lang din namin to ng 100 pesos. Ilang araw na nga din tong naulan pero hindi ko pa nga din to na-actionan para linisin.
Ilang mabuti
Buti na nga lang talaga ay nakita ko nga tong powder na to kaya naman ginamit ko na nga din para linisin tong mga to.
gagamitin
Gamitin ko nga din kasi yung basket namin kaya naman inaksyonan ko na nga din to para ilagay ko na nga din yung mga maruming damit namin.
dadalawang
Dalawang piraso na nga lang din yung basket namin kaya naman heto at diskarte na nga lang din yung ginagawa ko.
Heto
Ang tsinelas ni Tyler ay napakatagal na nga at 100 pesos nga din yung presyo nito.
het
Ito naman kulay brown ay in-order nga lang din namin sa online at 80 pesos lang din.
sin
Sinafety ko na nga din tong dustpan namin dahil napakatagal na nga nito at nabili nga lang din namin to ng 249 pesos. 6 years na nga din tong dustpan namin kaya naman tinabi ko na nga din baka biglang masira.
na
Sira na nga yung bandang handle niya kaya naman sinafety ko na din at itatabi ko na nga lang din sa loob namin. Pwede pa naman yon at ikakat na nga lang din para maging okay na ulit. Nag-ahanap nga kami ng dustpan noon pero hindi nga ganito yung style na bibilin dapat namin. Dahil nakita ko nga yung kulay nito ay nagustuhan ko nga kaya naman binili na nga din namin ni Baldo. Isa nga to sa naipundar nga namin nung nakaraan na nagtatrabaho nga kami ni Baldo. Mabuti na nga lang talaga ay napakatibay nga nito at hindi malutong. Binalawan ko na nga din tong mga tsinelas namin at ilalagay ko na nga lang din sa labas para agad matuyo.
ko
Konti na nga lang din yung mga pang-araw-araw namin dahil yung iba nga ay nasira. Dito ko nga lang madalas nalalagay yung mga tsinelas namin dahil direct nga yung araw dito.
no to
Tinanggal ko na nga din yung mga damit ni Tyler na nakasabit nga dito dahil tuyong-tuyo na nga to. Sineparate color ko na nga din yung mga hanger namin para mamaya nga maisasabit ko ay madali na lang.
lang
Tinanggal ko na nga din yung mga kalat namin dito dahil tapos na nga din si Tyler kumain. At nilagay ko na nga din yung kape, gatas, biskwit dito sa lagayan.
in
Buti na lang talaga ay nakabili nga si Baldo kahit papaano dahil napakahirap nga pagka walang stock. After ko nga na ilagay yung mga kape namin sa lagayan ay sinunod ko naman nga din itong mga platuhan namin.
het
Ito nga yung hinugasan ko kagabi at ngayon ko na nga lang din nailagay sa lalagyan. Sabog na naman nga dito sa kusina namin dahil hindi nga natatanggal yung kalat dito. Pinasok ko na nga pala itong mga tsinelas namin dahil baka biglang umulan. At in-adjust ko na nga muna itong shoe rack namin dahil ilalagay ko nga yung kuna dito dahil ginamit nga ni Bunso kagabi. Hirap talaga pagka small space nga tapos ang daming gamit. After ko nga na i-adjust yung mga gamit namin ay tinanggal ko na nga din itong mga sampayan namin dahil tuyong-tuyo na. At nilagay ko na nga muna dito sa crib ni Bunso at sabay-sabay ko na nga lang din tutupiin. At tinupi ko na nga tong kumot na ginamit nga ni Baldo kagabi. At inayos ko na nga din tong mga tsinelas dahil dito ko na nga lang ilalagay yung mga tsinelas na pang araw-araw namin dahil malinis naman din.
at
At hindi ko na nga muna ilalagay sa labas para hindi na nga din marumihan.
gan
Ganito na nga lang din yung ginawa ko para magkasya nga yung mga tsinelas na. At pinunasan ko na nga muna tong mga to para malinis nga.
at
At inayos ko na nga muna tong mga gamit namin. Tinanggal ko na nga Muna yung nilagay nga ni Baldo rito. Hindi naman nga gaano marumi yung mga to dahil nga inayos ko pa lang to nung nakaraan. Pero pinunasan ko na nga din to para naman sulit nga yung pagtatrabaho ko. After ko nga pinunasan tong shoe rack namin ay sinunod ko naman nga tong mga damit namin dahil tinanggal ko na nga yung mga hanger dahil nga itatabi ko na. After ko naman nga tinanggal yung mga hanger ay nagwalis na nga din ako dito at inadjust ko na nga muna si Bunso dahil nagwawalis ako. Napakahirap talaga pagka small space nga dahil ikaw nga talaga yung mag-a-adjust sa mga gamit. At kapag naayos naman ay sulit naman din yung pagod. In-adjust ko na nga muna si Bunso dito dahil pinaliliguan ko nga si Tyler ng mga oras na yon. After ko naman nga pinaliguan si Tyler ay naghugas na nga din ako ng mga plato rito dahil maglilinis nga din ako sa kwarto namin. Ang mga oras na nga niya ay nandyan nga yung biyanan ko at kinakausap nga ako, tinatanong kung di ako napapagod sa ginagawa ko. At ang sabi ko nga ay okay nga lang din dahil ganito na nga lang din talaga yung routine ko everyday. After ko naman nga nakapaghugas ng plato ay sinunod ko naman nga yung basahan namin na pangpunas ng kamay at nilaban ko at sinabit ko na nga muna sa upuan. After ko naman nga nakapaglaba ay pinunasan ko na nga tong lababo at pinunasan ko na nga tong lutuan dahil ganito nga lang din talaga yung ginagawa ko everyday. With or without camera ay ganito na nga lang din talaga yung routine ko. Hindi ko na nga po pala nilagay yung kurtina namin at itatabi ko na nga muna to at pinag-iisipan ko kung saan ko na nga muna ilalagay yung mga yun. After ko nga nakapaghugas ng plato ay tinanggal ko na nga din tong mga kalat sa itaas ng washing. Sunod naman nga na ginawa ko ay tinanggal ko na nga din tong hinigaan namin dahil maglilinis ako. Hindi ko nga alam kung saan ko nga ilalagay yung mga to dahil malinis na nga sa kusina namin. Niligpit ko na nga muna to pinaghigaan namin dahil ngayon ko na nga lang din nailigpit. No choice nga ako kaya naman nilagay ko na nga muna sa kusina namin tong mga at tinaas ko na nga muna tong higaan namin at tinanggal ko na nga din yung mga karton dito. Dito ko na nga muna nilagay yung sampayan namin dahil ilalagay ko nga yung mga damit ko. Tanggal ko na nga yung mga kalat dito dahil nilagay ko nga yung mga extra clothes dito na hindi ginagamit. At pinunasan ko na nga din to dahil ganito nga lang din talaga yung ginagawa ko. Hindi ko nga mai-let go yung mga damit ko dahil kailangan ko pa nga din yun pagka pumayat ako. After ko naman nga pinunasan yung Durabox ko ay tinanggal ko na nga muna yung mga gamit ni Baldo. Dahil in-adjust ko nga yung box at lilinisin ko nga yung pinakalikod. Tinabi ko na nga muna yung higaan namin dahil baka biglang matumba. Nagwalis na nga din ako sa part na to dahil medyo marumi nga kaya naman pinunasan ko na nga din ng basang-basa at pinunasan ko na nga din tong part na to dahil ilalagay ko nga yung foam namin. Nilagay ko na nga yung foam namin dito dahil dito na nga lang din kami matutulog sa part na to. In-adjust ko na nga din tong Durabox ni Baldo at pinunasan ko na nga din dahil medyo marumi na nga. Dito ko na nga muna sana ilalagay yung Durabox namin pero hindi pala pwede kaya naman iniba ko na nga din yung diskarte ko. Pinunasan ko na nga muna tong mga to para hindi nga maalikabok. Binalik ko na nga din tong mga damit ni Baldo. After ko naman nga pinunasan yung kay Baldo ay sinunod ko naman nga tong Durabox ng mga Junakis. Isa-isa ko na nga din tong tinanggal dahil pupunasan ko nga tong mga to. Ganito ko nga lang pinupunasan to dahil kailangan talaga ay tanggalin lahat ng Durabox. Pinupunasan dapat dahil nga maalikabok yung mga to. Nilinisan ko na nga yung mga to para kinabukasan nga na magtutupi ako ay malinis na nga yung Durabox namin. Gusto ko na nga i-close to dahil open na open nga yung Durabox ng mga Junakis ko dahil madaling kapitan ng dumi. Kaya naman every time talaga pag Pagka nagtutupi nga ako ay chinecheck ko na nga muna kung maalikabok na nga yung mismong box nila. I-adjust ko na nga muna yung mga damit at pupunasan ko na nga muna bago ko ilagay yung mga damitan nila. Gusto ko na nga din ipalit yung Durabox nila kay Baldo dahil yun nga ay safety naman. Pero pinag-iisipan ko pa nga kung lalagyan ko na nga lang ng karton tong mga o ipapalit ko na lang yung Durabox ni Baldo sa dalawa. Gusto ko kasi na isa-isa nga yung Durabox na. Kaya naman ganito na nga lang din yung ginagawa ko. Pinupunasan ko na nga lang din lagi yung mga Durabox. Pagkatapos dun ko na nga lang din lalagay yung mga damitan nila. Nagwalis na nga din ako sa part na to at ilalagay ko na nga muna yung sampayan dito. At in-adjust ko na nga din yung Durabox ko dahil lilinisin ko nga yung likod nito. Medyo maalikabok na nga sa part na to kaya naman winalisan ko na nga, pupunasan ko na nga lang din ng basahan. Winalis ko na nga din tong Durabox ko dahil kokonti nga lang din yung dumi. After ko nga nakapagwalis ay pinunasan ko na nga din tong Durabox namin at inuna ko na nga yung likod ng Durabox ko. At nilagay ko na nga din dito sa part na to at nalalaglag nga yung mga bola ni Tyler. At tinanggal ko na nga muna tong dalawang Durabox dahil napakabigat at baka biglang masira nga yung Durabox ko. Nilagay ko na nga yung Durabox na dalawang Junakis ko. Dito ko na nga lang sa part na to nilagay yung mga to. At binalik ko na nga din yung mga damitan ko at saka ko na nga lang din aayusin tong mga to. At nilabas ko na nga muna yung sampayan namin at nagwalis na nga din ako dito. After ko naman nga nakapagwalis, ay ilalagay ko nga dito sa part na to yung Durabox ni Baldo. Hindi na nga nagkasya dun sa mga Durabox namin kaya naman dito ko na nga lang din nilagay yung Durabox ni Baldo. Mas gusto nga ni Baldo na nandun nga yung Durabox niya kaya naman dun ko na nga lang din nilagay. Nagwalis na nga din pala ako dito dahil magpupunas na nga din ako. Patapos na nga ako ng mga oras na yan pero biglang umiyak nga si Bunso kaya naman kinuha ko na. Nilagay ko na nga muna si Bunso sa part na napunasan ko at sinindi ko na nga din yung electric fan para agad matuyo. At pinagpatuloy ko na nga yung ginagawa ko para naman maasikaso ko na nga din yung dalawang Junakis ko. Alas 6 na nga ng mga oras na yan pero hindi pa nga din ako tapos sa ginagawa ko. Nilalaro-laro ko na nga lang si Bunso para matapos na nga din ako sa ginagawa ko. Dahil pagpupunas na nga lang din yung ginagawa ko at hindi ko na nga din ito ma-stop dahil baka tamarin ako. Dali-dali ko na nga lang din itong pinunasan at nilagay ko na nga din yung electric fan sa part na yun para agad matuyo. After ko naman nga pinunasan yung floor namin, sinunod ko naman nga din to dahil hindi ko nga napunasan kanina. Bago ko nga pinunasan yung ref namin, ay nilaban ko na nga muna yung basahan na ginamit ko sa floor bago ko nga pinunasan tong ref namin. After ko naman nga pinunasan yung ref namin, ay nilagay ko na nga din tong Santo Niño namin. At after nun ay pinunasan ko na nga din tong Durabox ko dahil nakalimutan ko nga pinunasan yun. Nilagay ko na nga din yung higaan namin since malinis na nga din dito. At nilagay ko na nga muna yung comforter dun sa upuan. At next naman nga na ginawa ko ay nilagay ko na nga tong karton namin dahil nakalimutan ko nga. Kokonti nga lang yung karton na nilagay ko sa ilalim ng dahil kokonti nga lang yung nahingi kong karton. Nilagay ko na nga din yung bedsheet namin dahil minsan ko na nga lang din ito mailagay dahil tinatamad ako. Inayos ko na nga yung mga laruan ni Tyler dahil makalat na naman. At inayos ko na nga din tong upuan namin at inadjust ko na nga muna yung lamesa at okay na nga tong mga lang. Salamat!
Bye!